Alright, nakuha ko na ang aking rehistro. Alright, ngayong araw samahan niyo ako sa LTO. Paparehistro tayo nitong motor. Dahil expired na siya. Ay, hindi pa naman pala. Sa 21 pa naman yung expired niya. Kaso kailangan na natin iparehistro kasi para syempre wala tayong magiging aberya sa mga biyahe. Wala pupuntahan natin ay LTO Calamba. Dahil doon ako nakaparehistro nung nakaraang taon na mas mabilis. So, let's go!
So ang una natin gagawin nga ay magpapa-emission muna tayo dito sa W8B Emission Testing Center kasi dito talaga napakabilis ng emission. 6 AM pa lang bukas na sila at nagsisimula na agad ang emission sa kanila. Bali 6:30 pala nung dumating ako dito.
Emission.
So ang una nyong gagawin bibigyan nyo lang yung Xerox ng OR, CR para mailagay na doon at makapila na agad kayo. Bali dito na rin pala ako kumuha ng insurance sa kanila. Yung total nga palang binayaran ko dito is 1,000. Bali 450 yung emission, 550 naman yung insurance. At maya maya nga lang tinawag na ako para pumila dito.
Tanggap ka ng iwanan. Okay, pipila na tayo. <laughs> Okay, we're next.
Swerte niyo, kuya. Swerte niyo. Hindi nag-offline. Kahapon. Nung Lunes, offline.
Offline kahapon? Oh?
Nung Lunes, bagong 11 kami nagsimula. Tagal! Alas 6.
Napakwentuhan niya kami saglit dito nung nag-i-emission kasi sabi niya daw swerte daw kami kasi kahapon daw at nung nakaraang araw ay puro offline. Kaya medyo delay ang pag-emission tsaka pagre-rehistro. Kaya napakaswerte daw namin ngayong araw na to dahil wala nang gaanong tao, wala pang offline.
Alright.
Goods na agad. Tapos antay na lang ng LTO magbukas.
Maya-maya lamang pala ay na-release na rin ang aking papel. Ang kagandahan kasi dito, pagkatapos na pagkatapos mo lang ng emission mo, aantayin mo lang saglit at ibibigay na agad sa iyo ang papel mo. Dahil nga sa sobrang bilis ng proseso dito, 7 o'clock tapos na ang aking emission.
Alright.
Na-release na rin ang aking papel. So meron pa akong isang oras na aantayin para lang magbukas ang LTO kasi alas 8 pa bukas ng LTO.
Anong oras na ba? Ay pa ba? Uy, isang oras pa. <laughs> Antay-antay na lang magbukas ng LTO. Alright, papa-inspection na tayo. Kaya sa inspection?
Kung umabot ka nga sa part ng video na to ay sana naman may subscribe mo ang ating channel.
Inspection po?
At mag-comment ka na rin kung taga saan ka para malaman ko naman kung saan nakaabot ang video na ito.
Inspection po? Ay, hindi pa papasok? Sabi kasi nung nandun pagbukas na niya, pumasok na. <laughs> Sorry. Yeah. <laughs>
Beam, high beam.
Hi, babe.
Signal light.
Signal light.
Kabila.
Kabila.
Kusina. High beam.
Left.
Ano?
Right.
May parking sa labas.
Thank you po.
Sarado pa nga eh. Babalik ako ulit rito.
Nakalagay kasi doon exit kaya dito sabi ko bukas. Saan ang pasukan ba talaga, sir?
Dito ang pasukan, dito ang exit.
Ah, sige po.
Sarado pa. Dito mo na idaan.
Sige po, pasensya po.
Ito nga ay humingi ako ng pasensya doon sa inspector kasi napaaga pa rin yung pasok ko. Wala pa naman kasi pala talagang alas 8, 7:30 pa lang pumasok na agad ako. Open na kasi yung gate kaya akala ko open na rin sila. So ibabalik na natin yung motor sa may parking. Ilalagay na natin sa parking para bumalik ulit tayo sa loob.
A few minutes later.
Alright, nakuha ko na ang aking rehistro.
Ito yung bagong ORCR? Ano sa rehistro?
OR, ano po? Oh, tama, OR. Ganyan na lang ngayon yan eh.
Kailangan yung loob, di ba dalawa yun?
Magkano? Oo. Okay. 8:57, no? Tapos na tayo magrehistro. Bilis talaga sa Calamba.